Technical assessment sa bumagsak ng bahagi ng Cabagan-Santa Maria Bridge sa Isabela. Patuloy ayon sa DPWH OIC-RD habang ang mga residente nangangamba sa kaligtasan sa tulay. Una ritong bumagsak ang tulay nagdudugtong sa Cabagan at Santa Maria, Isabela at isa sa pangunahing daan patungo sa Enrile, Cagayan at sa Tabuk City, Kalinga noong Pebrero 27 ng alas 8. Apat na sasakyan ang nasirang bumagsak na tulay at anim ang nasugatan. Ilan rito ay nahulog sa tulay at kritikal ang isang bata na nasa Cagayan Valley Medical Center. Sa panayam ng GMA News kay OIC-RD Matias Malenab, wala pa ring linaw kung ano ang rason ng pagbagsak. Kaya nakipag-ugnayan raw sila sa Bureau of Design at sa Bureau of Construction ng DPWH sa Central Office para sa karagdagang evaluation at assessment. Aminado ang DPWH na umabot na ng 1,225,537 o 1.22 billion ang nagastos sa tulay simula noong November 2014 at formal na natapos pati ang retrofitting noong Pebrero 1, 2025. May haba ito ng 990 na metro at may 12 na arch bridge na 60 meters at 9 spans ang haba ng pre-stressed concrete girder. Ayon sa mga taga-DPWH, nakadagdag sa pagbagsak ang pagdaan ng dump truck na may 102 tons ang bigat dahil sa mga karga ng mga bato. Mga light vehicles at mga tricycle at motor pa rin ang mga pinapadaan sa lugar.